World class na mga pagkain ang bumungad sa unang araw ng kauna-unahang Manyaman Festival sa Pampanga. Pagalingan naman sa pagluluto ang bibida sa ikalawang araw ng fiesta. Yan ang ulat ni Ryan Lesigues.
Pag sinabing Pampanga, tiyak na masasarap na pagkain. Ang mga Kapampangan kilala sa husay sa pagluto ng mga bagong potahe mula sa pinakapayak na ulam hanggang sa kakaiba. At ang hindi dapat palampasin, ang kanilang sisig. Pero alam niyo ba na maraming iba pang putahe ang pang world class mula sa Pampanga? At para mas maibida pa ang lokal na mga putahe ng Pampanga, ikinasa sa pinakaunang pagkakataon ng provincial government ng Pampanga ang Manyaman Festival. Hinati sa dalawang festival. Una, ang Food Fair Expo na ginanap sa isang mall. Sumunod ang paligsahan sa pagluluto na gaganapin naman sa Capitol Grounds mula December five hanggang six. Ang Province-wide Food Festival ay lalahukan ng dalawampu't dalawang lokal na pamahalaan ng probinsya. Ang kanilang mga produkto ay i-display at ibebenta sa food fair.
Pinagmamalaki namin dito sa bayan ng San Simon like okoy, bibingkang cake, at saka fried itik, ebon malat, at saka atsara, at saka balot.
May hiwalay ding kompetisyon sa pagluluto ang ilang senior high school at culinary students.
Ayoko po kasing mamatay yung, yung ah, kakayanan ng mga Kapampangan na magaling magluto. Kasi napansin ko po sa mga bata ngayon, parang, ah, parang di na yata sila marunong sa kusina. 'Di ba? Kaya sabi ko, i-include po ito sa curriculum, ah, magkaroon ng mga contest, para naman po sa gayon, sila po kahit nakapag-aral, pero sana kahit nakapagtapos sila ng pag-aaral, alam po nilang iluto, lalong-lalo na po yung mga heirloom recipes po namin.
Isang cooking demonstration din ang gagawin ng ilang chef mula sa Pampanga. Sa cooking demonstration, magkakaroon ng cuisine fusion sa Kapampangan dishes nang hindi nawawala ang signature Kapampangan flavor. Itong ilang food stall sa aking likuran na ilan lamang sa kasali sa Manyaman Festival Food Expo. Pero patikim pa lamang yan dahil simula bukas hanggang Disyembre sais, isasagawa ang kompetisyon. Target ng lokal na pamahalaan ng Pampanga na matulungan ang mga maliliit na negosyante sa probinsya at mas mapaangat pa ang kanilang ekonomiya.
Imbitahin po nila hindi lang yung may malalaking restaurants, kahit yung mga maliliit na negosyo na, um, ah, na nagsusupply or ah, nagluluto lang pag meron lang order, wala silang restaurant, wala silang puhunan. Kasi po ah, naniniwala po ako sa talento ng mga Kapampangan.
Pinangunahan kanina ng mga lokal na opisyal ng probinsya ng Pampanga ang pagbubukas ng Manyaman Festival sa San Fernando, Pampanga. Ryan Lesigues para sa Bayan.